Pag-aaralan po natin ngayon ang kagandahan ng pagkakaroon ng multiple accounts. Tinatawag po namin tong power play. Ulit po, susundin lang natin yung ating Power of 2 strategy. Every month, dalawang tao lang po yung i-invite natin at tuturuan po natin silang mag-invite ng tigda dalawa din. And after a 1 year, potential income niyo po is 1.9 million. Unang pag-aaralan natin is yung Power Play 3 franchise or 3D package worth 11,964. Ganito po yun. Meron po kayong tatlong account, 500 na po kayo sa pangalawang account nyo, 500 ulit sa pangatlong account, tapos mayroon pang pairing bonus na 500. So, meron na po kayong 1,500. Hanap lang po kayo ng apat na friends, may tagpa 500 pesos kayo every friend na ma-invite nyo. Okay. Dagdag po yung 2,000 pesos sa direct sales incentive. Magpe-pairing po yan, tagpa 500. Dalawa na yun, pangatlong 500 at pangapat po na 500. So, yun po ay additional 2,000 pesos. That's 5,500. So, yung investment nyo po, it's around 11,964. May balik na po kayo agad na 5,500. So, kalahati po yun. Following the power of 2, after 1 year, ito po yung potential income nyo, 5.7 million. Susunod po is yung Power Play 7 franchise worth 27,916 pesos. Meron po kayong 7 accounts. Sa pangalawang account nyo po, 500 na po kayo. Pangatlong account, 500. Pangapat na account, 500. Panglimang account, 500. Pang-anim na account, 500. Tsaka pang-pitong account, 500. So, meron na po kayong 3,000 pesos agad sa direct sales incentive sa account nyo lang po. Magpe-pairing pa po yan. 500 na pairing bonus. 500 din po dito. Dito, 500 din po. Tsaka 500 and 500 pesos. So, that's a total of 2,500 pesos pairing nyo lang po sa account nyo. Hanap lang po kayo ng 8 friends. Tigpa 500 kayo. Okay. So, that's a total of 4,000 pesos. After that, magpe-pairing po yan ulit. 500 dito na pairing. Dito, 500. 500 din po dito. Tsaka dito, 500 na pairing bonus. That's 2,000 pesos. Meron pa pong pairing ulit. Dalawang pair po yan para dito na account. Okay. Tsaka din sa kabila, dito din po. Tapos another additional 2,000 pesos. Pagkatapos, magpe-pairing pa po yun ulit dito sa main account nyo. So, ito po, isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat na 500, that's 2,000 pesos.
So, another 2,000 pesos. So, that's a total of 15,500. So, again, kalahati po ulit, balik na. Humanap lang kayo ng 8 friends. Same effort, multiplied yung income nyo after 1 year. This is your potential income, 13.3 million. Para naman po sa mga bago pa lang dito sa industriya ng networking, pwede po kayo mag-starter kit or starter franchise. Fast track package worth 3,988. Invite lang po kayo ng dalawang friends. So, pairing agad, that's 1,500. Okay, pagpalagay natin, naka-invite po kayo ulit ng dalawa pang friends. Another pairing, so another 1,500. So, meron po kayong 3,000 pesos. Ikukumpara po natin yung 4 friends na na-invite nyo sa 1 account tsaka 4 friends na na-invite nyo sa 3 accounts. Ito po yun, isang account, 4 friends worth 3,000 pesos yung inyong income. After 1 year, potential income is 1.9. Ito po yung 3 accounts with 4 friends. Meron na po kayong 5,500 pesos. So, that's a difference of 2,500. And then dito po sa 3 accounts, potential income nyo po after 1 year is 5.7 million. Kumbaga again, same effort pero multiplied po yung earnings nyo. Ito po isang simple illustration sa ating kitaan dito sa V-Mobile. Pagpalagay natin, umuulan ng pera. Paglagay nyo po ng isang palanggana, mapupuno po yan pero isang palanggana lang po. Pagpalagay natin, naglagay tayo ng tatlo, so times 3. Pwede po nating lagyan ng 7, so mas malaki po yung income natin. Ganun lang po kasimple. Maraming salamat po at sana may natutunan kayo. Again, ito po yung lingkod si Mr. Fritz De Leon. Contact nyo lang po ako anytime pag mayroon po kayong mga katanungan. Maraming salamat po.